Hello guys! Welcome to my channel, ate Neng Vlog. Ayan. Magpapaksiw tayo ng maliliit na isda. Yan po ay isdang bato. Ang tawag sa amin dito ay um, ano ba tawag nito? Sukmod. Sukmod pala to guys. Yan. Yan po ay na-defrost na po yan kasi galing yan sa freezer. Kaya ganyan na siya, hindi na siya fresh kasi galing na siya na defrost. So, ang ating ano dyan, bawang. Mayroon tayong bell pepper para mabango ang ating paksiw. At meron tayong uh, red onion at saka pamintang buo. Ayan. Napakasimple magpaksiw guys. Sa mga hindi marunong magpaksiw, yan po, napakasimple lang. Lagyan mo lang ng konting asin, huwag masyadong marami para hindi maalat. Ayan. At lagyan mo lang siya ng seasoning. Ayan. At sukang maanghang. Ito, maanghang po ito guys. Ayan, suka. At konting tubig. So, ganun lang kasimple magpaksiw guys. Ayan o. Mm. Salang mo lang yan. After ten minutes, luto na. So, ayan, i-check lang natin kung kumulo na. Ayan, kumulo na po siya guys. So, pakuluin lang natin. Ayan, kunting kulo pa yan. Taran! Ayan guys, luto na yung ating paksiw. Wala nga lang gulay. Kasi ang paksiw guys, pwede mong lagyan siya ng talong o kaya okra or uh, ampalaya. Yun ang pwede mong ilagay sa paksiw. Kasi wala tayong available na gulay, kaya ayan, no gulay talaga yung ating paksiw. So, ayan, yung ulam na yan, pwede na yan i-serve. Yan na po kasimple magawa ng paksiw. Bye-bye! God bless to all.